Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! Kumusta? Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? Kumusta kayo? Kumusta ang inyong kalusugan? Well, dito sa amin, okay naman kami and uh, ang ano lang, ramdam nyo ba na matumal ngayong panahon ngayon? Papalapit na ang Pasko, di ba mga sisi? Pero dito sa lugar namin, ramdam na ramdam namin na sobrang krisis talaga. Uh, ilang araw na matumal ang aming sari-sari store. Ewan ko lang siguro dahil sa mga kakompetensya or nagbabudget na ang mga ano natin, mga suki natin, ang ating mga uh, kapitbahay. Ayan, mga suki natin. Kasi nga papalapit na ang Pasko, krisis, mahal ang bilihin, allowance pa ng mga kabataan. Kaya dito sa amin ay naaapektuhan ang aming sari-sari store. So for today's vlog, <laughs> mga sisi ko, magre-real talk lang tayo and sasabihin ko sa inyo yung mga nararanasan namin ngayon. Ayan, para, para na lang din uh, mabigyan ko kayo ng lakas ng loob na kahit sa mga pagsubok sa ating buhay ay kailangan kakayanan na, kakayanin natin. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Andiyan naman si God na mag-provide sa atin kung ano yung mga pangangailangan natin. Basta kapit at tiwala lang tayo sa Kanya. So mga ilang araw akong walang vlog. Medyo na-busy lang ako sa mga gawaing bahay. And kahapon pala umalis din ako para ipa-check up ko yung aking nanay na seventy-five years old. Ayan, matanda na kasi siya. Tapos need niya na na uh, laging ma-check ng doktor. Kaya kahapon dinala ko siya, may mga gamot na ibinigay, may, may mga dagdag pa na gamot. So apat na gamot, apat ganyan. Apat na gamot yung binigay sa nanay ko. And pagkatapos, babalik pa kami sa susunod na araw kasi need na ipalaboratory siya. So syempre, alam niyo naman mga sisi, anak tayo, tayo talaga ang mag-provide ng mga pangangailangan ng nanay natin. Maintenance niya, ayan. So pagkatapos ng nanay ko, uh, si Pupoy na naman yung dadalhin ko sa vet niya. Tapusin ko muna yung mama ko. Dadalhin ko si Pupoy sa vet niya kasi nga, 'di ba, kung sino nakakakilala kay Pupoy, ayan. Si Pupoy ay alagang aso ko po. Ayan, tapos meron siyang karamdaman na seizure. Ayan, may seizure si Pupoy. Yan yung sakit niya. So, kailangan niya ng maintenance araw-araw. So, ang nakakalungkot mga sisi ko, ito yun na nga mga sisi ko, naputol, may bumili lang. Uh, ang gamot ni Popoy ngayon, maintenance, dapat araw-araw. Na dati, ang gamot niya ay sixty pesos ang isa. sixty pesos per day. Pero ngayon, unti-unting tumaas. Ngayon ay nagiging one fifty. Halos dumubli po ang price ng gamot ni Popoy bawat isa sa isang araw. Nagiging one hundred fifty na siya. Yun yung isa sa Namumroblema talaga ako kasi pag hindi siya makainom ay magsi-seizure po si Pupoy. Yung mangingisay si Pupoy, kawawa naman yung alaga ko. Hindi, hindi rin namin siya pwedeng i-give up kasi pagkatapos naman ng seizure niya, tumatakbo at naglalaro naman. Pwede ko siyang sigurong ipa yung tinatawag nila na ipa-inject para matulog na lang forever, pero ginagawa lang yan sa mga aso na yung malapit ng mamatay o naghihingalo. Pero ang sakit kasi ni Pupoy, after mag-seizure, tatayo agad at maging okay na siya. Hindi talaga as in na parang naghihingalo. Kaya kawawa talaga. So yun yung ano ko din ngayon. Uh, nagpo-post nga ako sa mga group na binibili ko po mga sisi, hindi ako nahihiya, binibili ko yung mga Marlboro, uh, Marlboro codes ng Crafted. Binibili ko po yan, hindi ko hinihingi, binibili ko yan. So kung magkano yung points, balihati na lang sa price. Ayan. So fifteen points kasi yan, binibili ko siya ng seven. So eight yung sa akin, para pangdagdag na lang din sa gamot ni Pupoy. Yun yung ginagawa ko, nagpo-post po ako. So sa awa ng Panginoon, meron naman po nagpapadala ng mga sisi natin. So pangdagdag na lang sa gamot ni Pupoy na one hundred fifty per day. So need ko na din siyang ibalik sa vet niya kasi medyo matagal na para malaman ko rin kung meron bang mga changes sa gamot niya or tanungin ko doon sa doc kung meron bang mga option na mas murang gamot. Pero palagay ko wala, mga sisi. So one hundred fifty a day, minsan hindi ko siya pinapainom, next day na naman kasi nga ang mahal. And ngayong year din mga sis, uh, graduating si Kring Kring. Uh, five years kasi yung course niya, so graduating siya ngayon. Umalis siya para mag-rent ng costume niya na parang Pilipiniana. So three thousand daw yung renta. <laughs> Grabe mga sis. three thousand ang rent ng kanyang uh, costume. Kasi yun yung suotin nila sa pictorial para sa graduation. Yan. So ito po yung uh, update ko sa buhay ko ngayon. <laughs> Daming gastusin. Pero sige lang, laban lang po. And isa pa itong tindahan na sa ngayon ay matumal. Dala na rin siguro ng maraming kakompetensya sa labas at dito na rin sa loob. Dito lang malapit sa amin mga sisi. Pero syempre wala kaming magawa. Patuloy pa rin yung buhay. Ayan, tinda pa rin kami. So thankful na lang kami sa araw-araw na may pumapasok pa rin na, na benta na magagamit namin para sa susunod na mga araw na rin. So nag-thankful din ako sa grocery na kahit papano kung ano yung mga kulang-kulang dito sa tindahan ko, kahit papano makaipon ako ng mga five thousand, makabili na ako ng grocery sa grocery. So hindi na kailangan pa na mag-ipon ako talaga ng pang-grocery ko at ako'y aalis dito. Kasi nga sayang naman kung aalis lang ako dito na worth five thousand lang yung pera para mamili lang sa grocery.
Napakaliit na halaga and gasto pa sa pamasahe. So, buti na lang nandyan si GrowSari. And meron din akong uh, na-deliver na item worth five thousand. So, yun yung ipapakita ko sa inyo, yung mga kulang-kulang dito sa tindahan namin. So, ito yung update natin mga sisi ko. So, kailangan lang po na maging matatag po tayo and sana uh, mahugutan nyo kami ng lakas pala na, na lumaban sa buhay. So, kung ikaw man ay nanonood ngayon and uh, okay yung life mo ngayon, wala kang problema, uh, thankful tayo kay God. Ayan. Kasi hindi naman din lahat ng panahon ay uh, maka-experience tayo ng ganito, malungkot tayo, may problema, up and down lang kasi yan. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Ganyan lang talaga yung buhay. Kailangan lumaban lang po talaga tayo para uh, para malampasan natin ang pagsubok. Ayan mga sisi ko, di ba? At least alam nyo yung life namin ngayon. <laughs> Wala kasi kaming ibang source of income. Ito lang talaga yung tindahan namin. Kaya kailangan na uh, mag, mag, maging matatag kami.
Kita ka dyan.
Mm. Ayan.
Guys, pina-check up namin si Popoy.
Oh, check up namin si Popoy. Ayan, oh, yung mga... Dito kami sa clinic, oh, para makita niyo talaga. Ayan, ayan. Ito, clinic talaga yan, ha. Ah. Kawawa ang aming aso. Palangga masyado ang kanyang mamang. Tanggal lang yung tali niya, mang, sa hawa, sa ano.
Pero kumakain naman siya, no? Pero lang ginahupong yung nawong.
Mm.
Oo. Ano ako kayong heart. Ibig sabihin, nag-hypertrophy.
Nabot siya.
Uh, nag, uh, kapal ang muscles ng kanyang heart kasi nag-overcompensate sa body niya.
Mm.
Malaki kasi yung aso niya, tapos kiat pagid kay siya. Munang nag-seizure siya. Kay dili makaya sa heart og pump ba? Munang gabaga siya.
Mm.
Oo. So, medyo may plema-plema din siya.
Nandito po.
Klaro ka, yung lungs, kana na, kita yung mga murag kanang puti-puti.
Oo, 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 Dok.
Mm.
Usually kasi si lungs, maklaro yan, pero konti lang. Tapos black kasi hangin. So, pag air or water, usually black ang color niya sa x-ray.
Mm.
Dapat hindi maklaro yung mga alveoli, yung mga branches sa lungs. Maklaro lang na siya kung naiplema. Mo di ba na kung smoker ka, puti na imong baga.
Mm. Smoker ka po eh.
<laughs> Kasi na kasi hit-hit ni, wa mo kabalo, magabi ba?
Kasi kung sigarilyos tindahan ba?
Oo.
So, unsa may kuan ani niya, Dok, no kuan?
Talaga. So, ito, uh, i-maintain.